Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa bayan ng Hagonoy, Bulacan na kung saan ay makapanayam po natin ang butihing lingkod, hepe ng ating kapulisan dito po sa bayan ng Hagonoy, Bulacan, na si Iginagalang Police Lieutenant Colonel Aldrin Thompson. Ah, sir, kumusta na po ba kayo?
Ah, kumusta in the sense na yung yung state of mind, no? Uh, ako'y mapayapa naman. Mula nang dumating dito sa Hagonoy, mapayapa naman ang ating kaisipan. Malak- malakas ang pangangatawan, no? Okay naman. Uh,
Okay. Ah, sir, may tanong ko lang po, kumusta na po ba ang ating mga operations dito sa bayan ng Hagonoy, Bulacan sa ngayon?
uh, hindi naman tayo nagkukulang sa mga accomplishment, no? Uh, every week, monthly, mayroon naman tayong mga target setting na naka-accomplish naman natin. Uh, kaya hindi naman tayo na ipapag-iwanan doon sa mga karatig nating mga police station na may mga accomplishment din. Dito rin, meron din tayong mga nahuhuli, mga lumalabag sa mga umiiral na batas.
Okay. Pero regarding na, nabanggit niyo po kayo na sir, regarding for accomplishment po, so ano-ano po ba ang ating mga activity for the accomplishment dito po sa ating bayan ng Hagonoy, Bulacan?
And pagdating sa una-una, yung campaign natin against illegal drugs, uh, monthly, mayroon tayong na, uh, weekly, mayroon tayong target nga, at monthly, uh, yun, na uh, na-accomplish naman natin. Hindi lang doon, meron din tayong mga huli sa yung illegal uh, na baril, no? Yung mga pag, pagdadala ng baril na walang, o pagpo-possess ng baril na walang lisensya. So, yun, yun. At uh, doon naman sa mga checkpoint natin, yung mga nahuhuli natin ng mga uh, nagdadrive ng walang helmet, walang lisensya, o mga unregistered yung mga kanilang mga sasakyan o mga motor. So,
Okay. So dito naman po tayo sa ating uh, priority, sir. Ano pa ba ang ating mga priority dito sa ba- ating uh, Hagonoy, ah, Bulacan para po manatili po ang ah, katahimikan at kaayusan dito po sa ating...
well, priority natin na mapanatili natin yung peace and order sa nasasakupan natin dito sa Hagonoy. So kaya tuloy-tuloy ang ating pagpapatupad ng checkpoint, pag uh, Oplan Sita, at yung foot patrol ng ating kapulisan, yung uh, ito, yung mga S B Y point natin, no? So yun ang ating um, police visibility, lalo ngayon, yung pinag-uutos ng ating bagong Chief P N P na si Police General Rommel Marbil, no? Na ipaigtingin yung ang pagpapatrolya, ang police presence. No? Presence, hindi lang basta presence, no? Kailangan yung police nandyan at nararamdaman ng taong bayan. Hindi yung parang nandyan ka lang, tuod ka lang, no? Ang police ngayon dapat uh, nandyan, nararamdaman ng tao, nakikipag-usap sa tao. Hindi yung basta may mga pulis dati na medyo parang hindi nakikipag-usap sa taong bayan, no? So dapat ngayon ang pulis uh, nakikipag-usap. No? Tinatanong yung ating mga kababayan kung kumusta ba sila, ano ba ang mga nararanasan nilang mga uh, problema sa paligid nila. No?
Ayun. Okay, so mensahe na lang sir o panawagan po sa ating mga minamahal na mga kababayan, lalo po dito sa bayan ng Hagonoy, Bulacan, na sila po ay patuloy at patuloy na sumusunod sa ating mga batas na pinapatupad dito po sa katahimikan ng ating bayan ng Hagonoy.
Well, ang panawagan ko doon sa mga kababayan natin sa Bulacan, especially sa buong dito sa Hagonoy, no? Na um, uh, maging manatiling maging kalmante, wag, wag masyadong uh, magpapasaway, no? Sumunod sa pinaiiral ng mga batas. At uh, gusto ko rin ipaalam na nung isang araw meron napabalitang kinidnap dito sa, sa Hagonoy, especially dito sa Barangay Sagrada. At uh, yan naman po ay na-resolve pa natin. At hindi naman pala ito talagang kidnapping na ano. Ito ay, kung napanood nyo yung interview ko sa, sa Channel twenty-five, no? Ito ay pinabulaanan na natin na isang kidnapping kasi ang may gawa nito ay yung sarili niyang ina. No? So, sinasabi ko po ng bayan ng Hagonoy ay isang matahimik na lugar mula nang dumating ako rito at uh, naikikwento naman nila na at yung mga tao rito ay mababait at magagalang.
Okay, yan po ang pinakamagandang mensahe o panawagan ni ng ating butihing lingkod dito po sa kapulisan sa bayan ng Hagonoy, Bulacan. Ayon po kaya uh, kay Hepe ay talagang uh, tahimik po ang bayan ng Hagonoy, Bulacan. Simula daw po siya, siya ay uh, naupo po dito bilang ating hepe ng ating kapulisan. Okay po mga kaparehas, sa kapanayam po natin ang butihing lingkod, ang hepe ng ating kapulisan dito po sa bayan ng Hagonoy, Bulacan, isip na si uh, Police Lieutenant Colonel Aldrin Thompson. Magandang araw po mga kaparehas. Ingat-ingat po tayo palagi. God bless us all. Mabuhay po kayo, hepe, and your family. God bless us all. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News.